Ang bastos mo naman.
Bakit?
Sinasandalan mo ang dibdib.
Bakit? Tinitignan mo yung sa baba ko, ha? Bakit? Tinitignan mo yung sa baba ko, ha?
Naniniguro lang kung original yan.
Sana all.
Ate, ano Tagalog ng good morning?
Magandang umaga.
Wow, galing. Yung I love you.
Hindi kita mahal.
Ano ba? Ang bastos mo naman.
Bakit?
Sinasandalan mo ang dibdib ko.
Dibdib pala yan. Kala ko pader.
Bakit kaya namumutla na ako?
Kulang sa dilig yan.
Mare, bakit ganyan pa rin ang balat mo? Di ba binilan ka na ni pare ng lotion milk?
Wow.
Ewan ko nga ba, pare? Umiinom naman ako araw-araw.
Magaling ka eh.
Itong mga lalaking to, sinabi lang ang ayaw kumain. Pilit pa rin sinusubo sa amin.
Kumakain ka na naman?
Gutom eh.
Alam mo, meron pang mas masarap dyan sa kinakain mo.
Ano yun?
Ako.
Ang sabi ng puso mo, mahal mo siya. Pero ang sabi ng utak mo, huwag. Baka kasi mag-lock.
Oh, kalma.
Ate, kung ako ang jowa mo,
Bakit?
100% pakakainin kita.
Talaga? Yes.
Sa dilim.
Kumare, totoo ba yung nabalitaan ko? Namatay daw yung boyfriend mo?
Oo nga pre, nasa funeraria nga siya ngayon eh.
Hala. Condolence, Mare, ha.
Salamat pre ha. Hirap nga. Pero kailangan kong tanggapin na wala na siya.
So ganito na lang, Mare. Pwede bang ako na lang ang pumalit sa kanya?
Wow.
Ewan ko lang kung papayag ang funeraria pre. Puntahan mo na lang dun.